Muling nag-inspeksyon ng mga tauhan ng Bureau of Corrections sa Bilibid. At gaya ng mga naunang raid nitong mga nakaraang linggo, samot-saring armas at mga pinagbabawal na gamit na naman ang nabisto. Umaaksyon si Jen Calimon.
Gamit ang minesweeper, sinuyod ng mga tauhan ng Bureau of Corrections ang New Bilibid Prison. Kaya nitong matukoy ang mga kontrabando na nakabaon sa lupa. Isa sa hinukay ang bahaging ito ng halaman sa maximum compound. Ilang saglit pa, nabisto ang mga nakabaong sumpak, bala ng shotgun at mga patalim.
Hindi na bago yon. Alam na namin na talagang lalagay nila yun doon sa lugar na talagang ini-expect namin na hindi lalagay doon.
May nakuha ring baril, granada at drug paraphernalia sa isang quadrant. Nabisto rin ang mga appliances gaya ng telebisyon, speaker at cellphone. Meron pang mga bote ng whiskey at container na may lamang fermented yeast o mga alak na mga inmate umano ang nagtimpla at gumawa.
Ganun pa rin sila magtago eh. Sa bubong, sa kesame, sa ilalim ng sahig. Napansin lang namin medyo kumukonti yung nakukuha namin. Siguro ang posibilidad nun na baka wala na talaga or baka naitago ng mas maganda.
Ininspeksyon din ang kubol ng ilang high-profile detainees, kasama na ang kubol ng carnapping syndicate leader na si Raymond Dominguez at ang robbery gang leader na si Herbert Colanco. Pero negatibo ito sa anumang kontrabando. Patuloy na iniimbestigahan ng Bureau of Corrections ang posibilidad na may kasabwat na empleyado ang mga preso.
Madagdagan ng CCTV dito sa loob. Pati sa labas. Para talagang makita yung mga involved dito sa mga kontrabanda. Wala na kaming inalaw na kinoconstruct na bahay dito sa loob. Matagal nang pinagbawal ang pagpasok ng mga construction materials.
Isinusulong din ang dagdag sweldo sa mga tauhan ng Bucor para maiwasan ang sabwatan. Umaaksyon, Jen Calimon, News 5.
Be sure to come back. News 5 Everywhere. Copyright 2015.